Mapagpalang umaga sa lahat, mga idol. Ito yung mga koleksyon na natin ng mga may hiwaga. Krus ng Kalbaryo, Mount Banahaw. So bagong kuha, bagong dating sa atin sa tulong ni Jay. So ito naman ay ang Krus ng Nazareno. So ayan, may repair na. Pinagreparan. So matagal na sa atin ito, tumagal na sa atin ng isang taon mahigit na nakatabi dito, bawas-bawas na rin. At meron naman tayong naipakita ko na to dati, bato na kinuha sa Temple of Jerusalem. So yung mga bato kasi doon ay riprap. So yung pinagpalitan sa Temple of Jerusalem, ito siya. Nagkakaroon tayo ng kopya mula naman sa mga grupo ng Freemason. So yun, shoutout sa inyo sa lahat ng mga mason, sa mga kuyang, ano, shoutout sa inyo. Salamat sa naibahagi ninyo. Hanggang ngayon ay meron tayong naitabi. So yan lang, naipakita lang natin, mga idol. Isang mapagpalang umaga sa lahat. God bless you more, mga idol.